Hi, it's me, Sheryl Lomboy ng RWGF Philippines. Good morning po sa inyong lahat. Time check, 11 a.m. Medyo dito tayo ngayon sa farm. Yan, may nakalimot na ng cellphone niya doon. Siguro sa busy dahil naglilinis, nag-disinfect dito sa farm. Nakita nyo po na, <clears throat> excuse, bakante yung range po natin na mini range. Kasi wala na yung mga, andito itong mga sisiw. Siyempre, lumaki na sila. Hindi na panahon ng sisiw, pero parating na, ano? Lalong-lalo na sa may mga early birds na pong nagawa. Katulad po namin, may mga early birds din po kami. Ayan. So, linis po muna para dito namin sila pakawalan. Ayan, may foot bath tayo. Importante po yan sa atin. Dapat meron po tayo nito palagi sa ating, sa farm. Dito po sa, kahit sa breeding, meron po sa amin nito. Tapos pag sa gate namin, pag nagre-receive ng mga bisita, yan, sinasawsaw po muna, biosecurity. Yan, kailangan meron po tayong ganito para ma-disinfect yung ating mga sapatos, ganon, mga tsinelas, bago tayo pumasok sa farm, sa breeding, bago kumuha ng itlog. Kailangan naka-foot bath tayo sa mga sisiw natin. Pinaka-importante po na nagpo-foot bath tayo bago natin sila pasukin. Yan, ito po yung aming mini range. Speaking of, medyo kalat-kalat dahil nandyan po silang nagtatrabaho, sinilip ko lang sila. Yan, katatapos ko pong nag-brunch. Yan. Tapos, ito yung tanim ni Boss Russell ko. Yan, yung kanyang lemon. So, malalaki na sila. Speaking of early bird, meron po kami ditong ilang piraso. Kung sino po yung mga nakakita noon sa aking video. Ito yung 7 na palabas po namin. Ayan. So, ito na.